Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay ini-interview nga noon ni Kalingap Rab si Kuya Roel and Miss Reychelle tungkol sa kanilang experience sa Kalingap serye. Sabi naman ni Miss Reychelle, ang pinakamamimiss niya daw sa mga taping nila ay yung mga kulitan ng mga cast doon, lalong-lalo na nilang dalawa ni Kuya Roel. Ganon din ang sabi ni Kuya Roel at sinabi pa nga niya na ang maganda daw kasi sa Kalingap serye ay hindi lang daw ito basta puro kilig, sapagkat may mga aral din daw na matututunan ang mga viewers dito. Sabi niya ay dahil nga din daw sa Kalingap serye ay napapawi daw ang kanyang mga pagod sapagkat kapag may Kalingap serye ay nakikita niya daw si Miss Reychelle. Kinilig naman ang Kalingap team at si Kalingap Rab nung sinabi ito ni Kuya Roel. Tinanong naman ni Kalingap Rab si Miss Reychelle kung ganito din ba ang nararamdaman nito na sumasaya at naging excited tuwing nakikita si Kuya Roel. Nag-reply naman si Miss Reychelle ng oo, kaya naman mas lalong naghiyawan at kinilig ang mga tao doon.
Tsaka ang pinaka mamimiss ko sa pagsushoot yung kulitan namin tsaka natin po. Yung, opo.
Ay, yung kulitan yung dalawa. Ah, syempre, yung bonding niya habang nag-acting, no?
Uh,
Hindi halatang <laughs> nagkakamali.
Pero, ang galing nyo, ang galing nyo parehas, grabe. Saka, actually, halos di man kayo nag-acting at natural lang naman yung ginagawa nyo eh.
natural lang. Wala namang script na binabasa tayo.
Walang script, kung ano yung pinag-uusapan nila, yun na yun.
No script.
Ikaw naman, Insan.
Sa akin is isang malaking ano siya, uh, bali platform sa akin para mas maboost yung confidence ko sa ganitong Kalingap serye. Mas nagagawa ko yung mga hindi ko nagawa noon.
Ah, oo nga, grabe, artista ka na ngayon.
At kaya nga, <laughs> oo, <laughs> hindi ko in-expect talaga mga Kalingap na mag- mangyari yung ganitong bagay.
<laughs>
And syempre, yung bonding natin na Halimbawa may shoot ng ganitong oras, talagang lahat nagkakatuwaan, and then kung may free time pa na after ng shoot talagang andun magja-jamming.
Ah. Sunset.
So talagang di ko ito makakalimutan na itong ep- uh, mga episode na ito sa Kalingap Serye and magsisilbi itong part ng aking buhay. No? Kasi
Grabe.
Oh.
talagang yung mga scene dito, yung mga scene talaga dito is true to life siya.
Buhay na yun.
True to life, yes, yes.
Hindi naman natin uh, enact as for the ano lang, for the views or for the
Uh, actually, part, part siya ng, ng ano natin, charity, kasi laking tulong na ginagawa nila.
oo, charity natin. Yes, isa din yun mga Kalingap.
Patulong din.
Oo, na talagang malaking tulong yun, no, sa mga ah, Kalingap artist ni Kalingap Rab, si Reychelle, yung mga pumasok na mga iba't ibang characters.
Grabe. Sobrang laking tulong.
Oo. Kaya malaking tulong siya mga Kalingap and hoping someday na magkaroon pa siya ng episode three or season three.
Okay, season three,
Oo.
Season three.
grabe. Comment niyo po kung gusto niyo season three.
<laughs> Aba.
<laughs> Yun nga, buti na lang insan, kahit pagod ka sa pag-scout, no? Pag nag-text ako sa'yo, talagang available ka, punta ka doon, kahit yun. Buti.
Eh, syempre, insan, pag ah, umagang-umaga magte-text ka sa akin, magche-chat na, insan may vlog tayo ngayon sa Rochelle, talagang wala, ah, yung ano, wala talagang, ano, yung trabaho ko, tigil talaga <laughs> kung ano man yung plano ko na magsa-scout.
Rochelle. Iyo nga, oh. Saka kahit pagod ka eh.
Kasi, oo, kasi,
Minsan kahit pagod ka, talagang napunta ka pa rin.
syempre, insan, ginaganahan ako kasi nga, <laughs> kasama ko si Reychelle.
Bakit ba ako'y
Di ba ga?
Bro, ikaw na nga mag-interview dito. <laughs>
lagi akong di mo pinapansin?
Hindi, totoo to, insan. Kasi, ah, bali sa huling part ng season two, bali, sinishare natin yung ating mga experience. So talagang totoo to yun, isa na.
Ah. Sige.
Yun masaya.
Ah.
Kasi nga, sa mga ganyang time lang kayo makikita-kita kasi nga yung mga nakarang araw sa kanya is talagang hectic, no?
<laughs> Hmm.
Kasi nga, sa kanyang...
Hectic. Saka, nawawala din yung, nagkita ko, nag-enjoy din kayo eh, pag ano, nawala yung stress, no?
Oo, kasi sobra insan. Kasi nga, aside sa nakikita ko siya, pag may vlog, talagang ano, nagkakatanggal stress yung,
Para na lang akong laging
Hmm.
yung galing ka sa pagod na mag, maghapon na nasa vlog ka.
Uwe.
Ikaw ba? Ikaw ba? <laughs> Ikaw din?
<laughs>
Nakakatanggal ng stress sa research tree.
Ikaw din?
Joke lang.
Ikaw din pag nakikita mo siya?
Mm, mm.
Sa gusto mo.
Tinanong naman ni Kalingap Rab ang dalawa kung ano ang kanilang paboritong episode doon sa Season two. Sinagot naman ito ni Kuya Roel at sinabi niya na talagang hindi niya daw sana maiko-compare ang Season one at Season two sapagkat may kanya-kanya daw itong katangian at napakaganda naman daw talaga ng naganap sa Season one pati sa Season two. Ngunit kung papapiliin daw siya ng pinakagusto niyang episode sa Season two ay yun kung saan sumigaw si Miss Reychelle na mahal ko po si Roel. Sabi nga ni Kuya Roel ay talagang parang nag-slow-mo daw ang scene na yon para sa kanya sapagkat talagang napakasarap daw marinig kay Miss Reychelle ang mga salitang ganon galing sa kanya. Sabi naman ni Miss Reychelle ay natatawang-tawa nga daw siya noon sapagkat napalakas daw ang higit sa kanya noon ni Kuya Roel. Grabe at memorable talaga sa dalawa ang Kalingap serye na ginanapan nila.
Siyempre, insan, may kanya-kanyang ah, explanation din yung season one talagang, yun talaga yung sa akin na pinaka-tense na mga ano. <laughs> Kasi nga ano, baguhan pa lang. Oo, hindi man, grabe yun yung ano ko, yung mga lines ko doon.
Oo, grabe yun. Grabe yung season one.
And season two talaga insan, ah, dito talagang nakikita ko na bali natural na lang yung ano namin, yung act namin.
Oo.
And then isa pa, ah, bali nagre-reflect siya sa mga kabataan ngayon na may mga lesson din na nakukuha.
Mm-hmm. Oo.
Yun ang nagustuhan ko kasi hindi lang puro kilig yung season one, di ba?
Oo.
Hindi lang parehas ng season one na puro kilig, puro ah, yung katuwaan lang, no?
Puro katuwaan lang. Oo.
Pero dito sa season two, natitest yung ano namin, yung aming relationship as a friend.
Ah.
And isa pa yung aming, yung aming ano, oo, yung ano din, yung bali mga environment din namin na talagang paano namin i-handle yung mga iba't ibang tao or mga viewers.
<laughs> Relationship. As a friend. Oo. Oo.
Kaya dito sa season two, talagang maganda siya. Okay siya. Nag-improve siya.
So season two yung ano nyo. Kahit, ibig sabihin kahit may kontrabida, may Doctor Love, okay lang sa inyo.
Season two yung okay lang sa amin.
Okay lang po.
Kasi
Ayun, para sa mga ano mga viewers na galit kay Doctor Love, okay lang naman pala sa kanila.
okay na po, okay po sa amin. Kasi doon namin na natitest at doon namin nalalaman sa aming sarili kung ano ba yung ano namin, yung dapat namin ipaglaban, di ba?
Oo.
Yung anong, anong dapat namin na
Sana yung pinaglalaban.
Saka may matututunan sila doon kasi unang-una ikaw, mat- matututo sila na kaya naman palang maghintay, no? Yung pasensya, di ba? Saka kahit may kontra, yung hindi susuko ba?
oo. So doon nila malalaman ma, ah, insan yung ano, bale yung consistency, no?
Ah.
Kung talagang willing siya maghintay. Andun yung ah, consistency and loyalty sa taong hinihintay niya.
Mm, grabe.
And isa pa, ah, talagang magiging role model din sa mga kabataan ngayon ng mga nag-aaral. No? Kasi isa si Reychelle talaga sa ah, ayun, sa kanyang ginagawa ngayon as a student, marami siyang ginagampan ng role sa kan- kanilang school.
Ah, tama, tama. Mm, grabe, bilib ako kay Reychelle talaga.
Oo. Daming mga activities na napagdaanan natin sa season two, pero na-handle pa rin niya ng maganda.
Mm.
Oo, napagsasabay naman niya.
Napagsasabay-sabay niya.
Kaya the best ang season two.
Grabe. Kasi, yun nga, doon rin siya kumukuha ng allowance, no? Doon sa, sa, yun, sa Kalingap Serye.
Allowance, oo.
Kaya laking tulong din yung Kalingap Serye. O, sige na lang tanong ko, anong favorite episode mo sa season two?
Ay.
Ikaw?
Siyempre, insan, ah, yung tumatak talaga sa mga viewers at pati sa akin, yung biglang sumigaw si Reychelle na mahal ko po si Roel.
Ah! Pwede pa ulit?
Biglang, <laughs> alam mo yung
Nagagalit sa'yo pagkat alam
Joke lang.
feeling na talagang nag-slow mo yung ano, bigla ko siyang
Joke lang.
Uy, hindi
hinila.
Oo, gulat ka.
naman nag-slow.
Oh, in-slow mo, in-slow mo ko.
Nag-slow mo sa akin.
In-slow mo ko.
Oo.
Pero nakita, nag-smile ako dun.
<laughs>
<laughs> Oo nga, tinanggal ko nga yung iba dun eh.
Oo nga.
Kitang-kita yung ngiti mo eh.
Eh kasi nakakatawa kasi ito ay.
Hindi, seryoso yun.
Mahila mo na lang bigla, di magsabi.
<laughs> Oo nga, hindi, hindi siya na-orient na talagang malakas yung pagkahila ko pala.
Ah, okay.
Muntik pa ako madapla.
Ikaw naman, Reychelle, ano yung favorite episode mo?
Favorite? Yung,
Kung tanda mo pa.
yung last, yung tanungan.
Ah, yung tanungan.
Confession. <laughs>
Episode
Eight.
Eight.
eight. Mm, kasi ano, more ano siya. Ah, oo nga, na, nakakaba, no?
Nakakaano siya. Nakakaba.
Isip ko naman ang bawat panaginip
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Kahit tagal, bigay ng may